Falls, falls po ba yon? Yung mga white na parang guhit?
Tapos yung iba na may estudyante doon, yung bahay nila sa taas.
Sa taas po nun?
Oo.
<laughs> Eh di bali, maaga silang naalis.
Hindi, may inuuwian sila dito sa ano.
Ah.
Pero yung bahay nila doon sa bundok.
Kawawa po, layo na nilalakad, ano. Yan, nandito tayo sa, papunta tayo ng Barangay Pitac, Tibiao, Antique. Bale, itong bundok na yan, yan yung pinakamalaking bundok sa Western Visayas, ang Mount Madja-as. Bale, kung makikita nyo yung mga puting guhit na yon, yun yung mga falls. Yan, napakalapit natin sa Mount Madja-as, ang pinakamalaking bundok dito sa Western Visayas. Ganda! Grabe. Oh. Yan, kasama uli natin ang tropa. Ganda dito, harap na natin Mount Madja-as. Bali, nandito tayo sa Pitac Elementary School sa Tibiao, Antique. Katapat siya ng Mount Madja-as. Grabe yung daan, napakaganda. Hindi naman siya delikado. Ang ganda ng ano, ng view. So ayan, hatid na natin solar saka batteries. Pasukin na natin dito. Yan, Pitac Elementary School. Ala, may event. Event. Ay, may event sila. Good afternoon po. Ma-deliver po kami solar. Solar. Solar po. Dala po namin. Ganda dito. Ayan, baba muna kami ng solar. Bali, may event dito sa ano, sa Pitac Elementary School, oh. Yan yung kantin nila. Ang kitang kantin. Galing sumayaw.
May load ka na?
Pa-receive na po ako.
Receive.
Init. Tas mamaya po, pwede mo picture po dun sa ano, sa tabi ng solar. Kahit isa lang po.
Ah, isa.
Okay. Ganda dito. Maganda sa mata yung ano, tanawin.
Ah, okay.
Asul na asul, oh. Grabe. Ganda. Masarap tumira dito. Oh, kitang-kita yung mga Kitang-kita yung mga falls.
Pag ano.
Falls po ba 'yon? Yung mga white na parang guhit.
Tapos yung iba na may estudyante doon yung bahay nila sa taas.
Sa taas po nun?
Oo.
<laughs> Eh di bali maaga silang naalis.
Hindi, may inuuwian sila dito sa ano.
Ah,
Pero yung bahay nila doon sa bundok.
Kawawa po, layo na nilalakad ano.
Nakapunta kami doon eh, mga 3 hours na.
3 hours po lakad. Okay na. Bali, alis na tayo. Nakapag-deliver na tayo dito sa Pitac Elementary School. Ngayon, uwi na tayo. Balik na tayo ng warehouse. Tara!
Sa labas ka.
Uwi na kami. Ma'am, sige po. Thank you po. Tayo.